Hi guys, andito nga pala tayo ngayon sa aking garage guys, Bordskie Works Moto Garage. So, patuloy pa rin tayong nagpa-fabricate sa ating chassis guys. Kasi ito po ay ongoing at yung mga pyesa nito guys ay hindi po sabay-sabay na darating guys. So gagawin muna natin ngayon, pupuliduhin muna natin yung fabricate ng frame sa custom frame ng ating underbone trail bike project guys, sa owner si GR guys na nagpapagawa sa atin ng trail bike guys. So ito na muna yung gawin natin ngayon guys. So magbubutas tayo sa mga bracket guys, pang design sa bracket guys. So sa gustong bumisita sa Bordskie Works Moto Garage, bisita na kayo dito guys. Located at Barangay Timbao, Bacong, Negros Oriental.